Gaano ba katagal kumuha ng H P G certificate at para mapaghandaan nyo na rin ang pagkuha ng certificate sa L T O? At sa dulo ng video, ituturo ko din ang step by step na proseso ng pagkuha sa H P G para mapabilis ang pagkuha nyo ng certificate. Isa po ba kayo sa mga nag-aantay ng release ng H P G o Highway Patrol Group Certificate o clearance? Marami pong klase ng certificate ang H P G, kaya depende po yan kung anong klase ng certificate ang kailangan nyo. Ang mga pwede ikuha ng clearance certificate ay ang mga sumusunod: Change of color, Transfer of ownership, Change of engine o kaya ay motor, Change of body design, Change of chassis o kaya yung frame, at Permit to Assemble para po yan sa mga nag-assemble ng sasakyan. Ang clearance certificate processing time, so gaano katagal? Note lang po, no? Magkaiba po ang H P G certificate sa L T O certificate, kaya wag po kayo malilito, no? At lilinawin ko naman po yan sa inyo. So unang-una, ang Motor Vehicle Clearance Certificate. Sakop nito ang Transfer of Ownership at saka Vehicle Registration. Ipapaliwanag ko pong maigi sa inyo dahil ito po ang kadalasan na nagiging problema o issue ng ating mga motorista kapag magpaparehistro na o kaya ay bagong bili ang inyong sasakyan. So ang processing time po niyan sa H P G ay one to three working days. Minsan po same days din kung kumpleto ang requirements at walang hit sa record. Okay, ang processing fee po niyan ay mula three hundred hanggang five hundred pesos. Kasama na po ang fee sa physical inspection. Yun po yung macro etching at pagsilip sa inyong mga sasakyan. Ang susunod naman ay ang change of engine o kaya ay chassis. Minsan po nagpapa kumakatok ang ating makina at kailangan natin palitan, kaya magpapalit tayo ng buong makina. May sarili pong number yan, okay? Change of color, kung hindi ka nasisiyahan sa kulay ng inyong sasakyan, pwede rin po yan. Hihingi lang po tayo ng certificate. Ang processing time po dyan ay one to three days din. Minsan same day lang din kung kumpleto ang mga requirements. Ito, bonus ko lang po sa inyo, no, para naman po sa L T O. Ang pinag-uusapan po natin kanina ay tungkol sa H P G. Ito ay para sa L T O. Kung ang kailangan nyo ay Motor Vehicle Certificate, para naman sa mga bagong registration. Okay, bago yung inyong sasakyan at first time nyo palang ipaparegister. Ang processing time po niyan ay five days. Base po yan sa resibo kung anong date nyo po nabili. Normally po mula sa dealer papunta sa H P G.
Ang L T O Transfer of Ownership naman, L T O po yan ha. Ang processing time po niyan ay twenty days. Okay? So, ibig sabihin, kung second hand nyo inyong sasakyan o nabili nyo lang sa isang kasa, so meron kayong twenty days para iparehistro o kumuha ng certification. Sa L T O po yan ha, L T O. Okay? Malinaw po ba tayo dyan? Number two, ang H P G Clearance Certification naman para sa mga impounded motor vehicle. Yung mga na-impound po yan, yung mga nahila, illegal parking. So pagkatapos ng processing at pagbabayad ng mga fees. Ang processing time po niyan ay two to three days. Minsan same day din kung kumpleto ang mga requirements at walang hit sa record. Number three, police clearance po, verification from H P G. So halimbawa, para sa mga firearms clearance naman o verification ng motor vehicle. Ang processing time po niyan ay three to five days din, depende sa dami ng request at sa lugar kung saan kayo nag-apply. Meron po kasing lugar na masyadong marami, no? Oversaturated o masyadong maraming applicants. Number four, ang special certification naman, kamukha halimbawa ng mga recovery, mga alarm lifting, kasama rin po yan sa H P G. five to seven working days naman po yan, lalo na kung kailangan ng verification mula sa ibang opisina ng P N P o ng L T O. So, tips ko naman sa inyo, para mabilis ang proseso, kung kumpleto ang mga requirements, so kumpletuhin nyo na, no? Kailangan ng mga valid I Ds o R C R ng sasakyan, authorization kung representative lang ang kukuha ng inyong certificate. Okay? So, i-ready nyo na kaagad yan para dire-diretso na. So, mga steps naman para sa proseso ng H P G. So, kukuha kayo ng H P G certification. So, unang-una, dalhin ang lahat ng original documents at ipakita sa receiving station. Receiving station na o yung first station, at kumuha kayo ng order of payment. Yan lang po ang kailangan ibigay sa inyo, order of payment. Number two, magbayad kayo sa Land Bank. Dala nyo ang inyong order of payment. Kasi dyan po nakalagay yung inyong babayaran kung magkano, ah, mga detalye ay nandyan. So number three, punta na kayo sa physical inspection. So dumiretso kayo sa macro etching examination ng forensic group. Dito, titignan lahat physically ang sasakyan kasama ang mga motor accessories, motor parts at iba pang mga add-ons na motor gadgets na nasa listahan. Susunod naman ay ang record verification. Yan po yung encoding at clearance printing.
And then lastly, final processing at releasing na ng clearance certificate. Nabanggit natin kanina na kung kumpleto ang inyong papeles, wala pong problema. At dito bibigyan din kayo ng papel para kung kailan nyo naman makukuha at kailan marirelease ang inyong clearance certificate. Okay, so sana nakatulong po muli kami sa inyo at huwag nyo lang pong kakalimutan mag-like, share at hit nyo na rin ang bell para sa ating mga bagong uploads na video.